Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Naghanap nga pala tayo ng pukyutan at matapos nga ito ay nagkilaw tayo ng bulador. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. For today's video nga ay naghahanap na naman tayo ng mga pukyutan at ito yung ating nakita. Hindi na nga natin ito nakuna ng pulot mga idol sapagkat iniwanan na nga ito ng nakatira dito. Sa kakahanap nga natin mga idol ng pukyutan ay nakarating na nga tayo dito at kitang kita nga dito ang napakagandang barangay namin, ang Barangay Ranso. Mula nga sa lugar na ito mga idol ay sumalunga nga kami sa bundok ng Kawakawa para dun maghanap ng pukyutan. At doble nga ang paghihirap natin ngayon mga idol sapagkat napakainit ng panahon habang naghahanap tayo ng mga pulot ng pukyutan. Habang naglalakad nga tayo mga idol ay nadaanan din natin dito ang napakaraming niyog na kukuprasin ng mga taga dito. Yan mga idol, at makain na nga kami dahil kuan, napagod na kami at sobrang layo na ng aming nilakad. Tapos nakarating na kami dito sa Kawakawa sa bahay ni Lolo Ike. Ito. Yan. Bali, kakain muna tayo at ang ulam natin ay sardinas. Let's go. Na, sardinas natin oh. Sarap ng kain namin din eh, sa bundok. Kasama natin din si John Paul. At dahil nga bigo tayong makakuha ng pulot ng pukyutan mga idol ay bumaba na nga tayo at pagbaba nga natin dito sa playa ay nadaanan natin ang mga batang nagpo-flores. Dahil nga buwan na ng Mayo, ang kabataan dito sa amin ngayon mga idol ay busy-busy na sa pagpo-flores kada hapon. Dito nga sa aming lugar ay usong-uso pa ang tinatawag na Flores de Mayo at sa inyong lugar po ba mga idol, uso pa ang ganito? Habang nagpo-flores nga mga bata dito mga idol ay naalala natin yung ating kabataan na ganitong ganito din tayo noon at pagandahan nga kami ng palma noon. After nga nito mga idol ay umuwi na nga tayo sa bahay at dinalhan tayo dito ni Chupinoy ng bulador. Agad ko nga itong inintindi para makapagkilaw tayo at ang iba nga nito ay piprituhin natin mga idol. Dahil nga sa pagod sa pagsalunga sa bundok mga idol ay agad nga tayong nakaramdam ng pagod at pagkagutom. Nagtanong nga agad ako sa aking misis kung meron kaming tirang bahaw sapagkat gusto ko nga magmerienda. Isineparate ko na nga ang 5 pirasong bulador na ito mga idol para gawin nga natin itong kilawin. Mga ilang buwan na nga tayong hindi nakakatikim ng kinilaw na bulador mga idol, kaya naman ito nga ang ating ipapang-ulam para sa ating merienda. Nakaramdam nga agad tayo ng pagod at pagkagutom dahil nga siguro ito sa layo ng ating nilakad maghapon. Nang malinis na nga At nahugasan na natin ang mga isda, mga idol, ay ito na nga at ginagayat na natin ang ating kikilawin. Simple nga lang ang ingredients natin dito, mga idol, at kailangan lang natin ng suka, paminta, sibuyas at kaunting asin. Nang makakita nga tayo ng isdang bulador, mga idol, ay kilawin agad yung naisip natin at ito rin yung pinakamabilis na natin gawing pang-ulam. Maganda rin kasi sa katawan ng kinilaw sapagkat ito nga ay nagpapataas ng dugo kapag ikaw ay low blood. Matapos ngang mai-prepare ang lahat ng ating rekado, mga idol, ay ito na at lalagyan na nga natin ito ng paminta. Kapag gumagawa nga ako ng kinilaw, mga idol, ay nilalagyan ko nga ito palagi ng paminta para medyo maanghang siya. Tapos kapag kulang pa yung anghang ay nag-a-add ako dito ng mga sili. Sa mga mahihilig po sa kinilaw dyan, mga idol, ay paano naman ang inyong paraan kapag kayo ay gumagawa ng ganito? After nga ng paminta ay inilagay na nga natin ang ating ginayat-gayat na mga sibuyas. At matapos nga ang sibuyas, mga idol, ay nilagyan na nga natin ito ng suka para pwedeng pwede nang kainin ang ating kinilaw. At bago nga natin ito kainin, mga idol, ay meron pa pala tayong nalimutan.
Oh, sarap niyan. Oh, ganyan lang ang paglagay ng asin niyan, oh. Woohoo!
After nga niyan, mga idol, ay kumuha na nga tayo ng ating kinilaw at ito ang para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga idol. At bago nga matapos ang ating video, mga idol, ay shoutout nga pala kay Tol Jeff Panganiban ng Payatas Sector ng TCQC. Sa mga nais pa pong magpa-shoutout ay mag-comment lamang po kayo, mga idol, nang sa sunod na video ay mai-shoutout ko naman kayo. At huwag nyo pong kalimutang i-follow yung ating page para sa mas marami pang mga video. At salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!